Magandang araw po mga kababayan. Welcome po sa Pinilakang Lakbay. Ayan, naway safe po ang lahat. 10 araw na lang po dito sa Pilipinas. <laughs> Pero okay po yan, enjoy ko pa po ng mas maayos. Kasama po ang aking mga mahal sa buhay dito sa Pilipinas. Samahan po muna ninyo ako na pumunta po sa palengke at kumain po tayo ng galunggong at Shanghai na isda at iba pa po. Nakakamiss lang po eh, yung mga ganong pagkain po. Tara, hindi po ako malungkot. Sobrang lungkot lang. Hindi, <laughs> enjoy lang po tayo. Mabuhay yan! Maraming maraming salamat naman po sa Panginoon. Nagsama-sama na naman po tayo. Naway safe po ang lahat. Bago po tayo mag-isa, pasalamatan po muna natin ang Panginoon. Panginoon, maraming maraming salamat naman po sa biyaya, sa aming buhay, sa pagkain, sa kabutihan po ng aming kapwa na pinapakita po sa amin. Naway ang bawat isa maging positibo po, maging mapagkumbaba, may kasalanan, humingi po ng tawad para po sa kabubuti po ng isang komunidad, ng isang pamilya. Kayo na po bahala po sa amin. Isinusuko na po namin sa inyo at sa kanila ni Jesus. Ay, sarap ng hangin. Papasko na talaga. Yung hangin ngayon, ano, maaraw nga, mainit nga yung araw, pero yung hangin pag maplos. Meron po ako ditong dalandan juice. Meron din po ako ditong dinala po ng pinsan ko kagabi. Pichi-pichi saka kasaba. Wow. Saan po muna natin para sa ating masarap na dessert. Excuse me lang po ha, pasensya na po. Gutom na rin po ako. Just a second. Got it. Lakas makakasar. Ah, ito pala. Wow. Special na special pala talaga. Yan. Ano pa natin? Aking namimiss. Galunggong.
Toyo, kalamansi sa sili. Isdang Shanghai. Oh. Talagang galunggong. Ito po yung isa sa pinakapaboritong isda. Galunggong. Ngayon ay November 20. 10 days na lang. Balik na ulit sa Finland. Namimiss ko rin po ang Finland, siyempre. Parang yung kalahati ng buhay ko po nandun na talaga. Napakababait po kasi ng mga tao.
Mga tao nagmamalasakit sa akin, nagmamalasakit. Mga taong siyempre minamahal ko at sinusuportahan ko at tinuturing ko pong totoong kaibigan na hindi ko po inaabuso. At kahit naman po wala tayo sa abroad, maging puhunan po natin yung maging tapat po sa tunay na kaibigan. Huwag po tayong abusado. Ang bawat isa po sa atin may limitasyon. Seryoso po ako. Siyempre tatanungin, bakit kuya, naabuso ka na ba? Hindi naman po. Hindi naman po masyado madalas. <laughs> Hindi naman po kasi ako madamot. Shoutout nga pala kay Ma'am Glenda Kagingin Fortes. Ma'am Glenda Kagingin Fortes. Ano po siya? Matagal na po nating kasama po sa Pinilakang Lakbay. Naging kaibigan ko na rin po sa Facebook. Sana po minsan magkasalubong po yung ano po natin, no? Sa ibang public place, makikita ko rin po yung pamilya po ninyo. Shoutout po sa lahat ng mga magbe-birthday. Sa mga OFW, siyempre sa mga kabayan po natin malayo. Sa mga mag-a-abroad at uwi ng Pilipinas. Kaibigan po natin, sa mga kababayan po natin na ipinagdadaanan po sa buhay, emotional o physical po na sakit. Suko lang po natin lahat sa Panginoon. Wala pong imposible. No? <laughs> Saan yung ulo kanina? Yan po sa Pilipinas, umpisa na po ang, andito na po si Garfield. Tapos ang ligaw. Yan po sa Pilipinas, umpisa na po ang tag-araw. Hindi po natin kalimutan uminom ng tubig. Napapatingin ako sa sabaw, sa pichi-pichi. Talagang yung level ngayon ng pagsiserve po ng mga Pilipino, talagang ano po, no? Pasarap na pasarap sa aking presentation.
Keso po itong nasa ibabaw. Tikman po natin. First time matitikman ko po itong ano na to. Yung dinala po sa akin ng kamag-anak ko po. Tikman natin itong pichi-pichi. Puro keso. Expected ko po kasi sa pichi-pichi, ano yung may nyog. Pero hindi ko po na-try itong keso. Masarap po yung pichi-pichi yung texture, pero gusto po maging tapat ah. Hindi ko po gusto yung may keso. Gusto ko po yung, hindi, ibig sabihin na, siyempre sa inyo po, sa preference nyo lang po. Kung gusto niyo may keso, nasa inyo po yun. Ito naman pong cassava cake. Sa cassava cake, ayan, expected ko dyan may keso para masarap talaga pag may keso. Sarap. Ito bagay yung keso sa cassava cake. Pero para sa akin sa pichi-pichi, para sa akin na siyempre, iba tayo po ng panlasa. Hindi po sa akin match. Parang gusto ko siya talaga manyog ng pichi-pichi. Cassava masarap po. Perfect na perfect po yung keso. Yung dati po, nung maliit ako, yung isdang Shanghai po, hindi po masyadong sikat. Kasi ano, pag sinabi, ay, isdang Shanghai, may tira silang galunggong. Kasi mura po yung galunggong, kaya siya ng Shanghai. Pero ngayon, kasi noon, mura po talaga galunggong, sobrang mura. Eh ngayon, hello, nakain po kayo ng isdang Shanghai. Special na po ngayon, di ba? Ang adjustment po talaga ng panahon. Napakabilis.
The world is really constantly changing. So the people. Nag-isip pa po ng English. <laughs> May nanonood po sa atin, ano? May nanonood po sa ating ibang Asian countries. Gusto ko po silang shout out. I would like to greet the viewers from the other Asian countries, especially in Southeast Asian countries. Thank you so much for your patience, even though you don't understand what I was talking about or what I am talking about. Of course, food is the medium, one of the medium of communications, and thank you so much for the kind messages, for the gentle messages. Appreciated. I do watch also some other Asian mukbangers or eating show, especially when I was in Finland or when I am in Finland, because living alone, for example, it's really hard to get an appetite or to have an appetite. So I used to watch other mukbangers in order for me to take my meal. One of my favorite, I think I would say, one of my favorite eaters or mukbangers, of course, from the world itself, is I think from Korea, because I like watching Koreans eating spicy noodles. It looks very appetizing. Of course, not all people are liking that kind of show, but you know, we are Asians, we love food. Thank you so much again. Ah! <coughs> Bila ako nabilaw ka na sa pag-English ko. Ano lang po yun, sumusundot-sundot po talaga yung mga ganang bagay minsan sa utak. Yung mga ganang pag-English, yung mga ganang accent. <laughs> Siyempre, kung ano-ano malulungkot po ngayon, siyempre mga magulang ko. Aalis po. Father po kasi, hindi po masyadong sasayo, pero ano ko po, mother ko siyempre lalo na yun.
Ngayon po, natapos ko na yung napabakod. One of these days, tatanungin ko po yung father ko, magmumukbang po kami. Sarap talaga itong juice na to. Paano po, bago po tayo magtapos, pasalamatan po muna natin ang Panginoon. Panginoon, maraming maraming salamat na naman po sa biyaya binigay niyo po sa amin sa araw ito, ibibigay at naibigay. Yan po yung bawat isa po ay maging o magpasalamat po sa inyo, humingi po ng kapatawaran dahil sa pagbukas at pagbubukang liwayway at pagtatakip silim. Ang buhay po ang inyo pong pinakamalaking regalo po sa amin. Kaya bawat isa, mas pahalaga po yung simpleng pamumuhay, simpleng bagay, dahil sa mga simpleng biyaya binibigay niyo po at masaya pang bawat isa ay meron pong pagpapahalaga po na maging makontento sa kanilang mga buhay. Maraming maraming salamat po, Panginoon. Kayo na po bahala po sa amin. Sinusuko na po namin sa inyo lahat sa ngalan ni Jesus. Amen. Para po, maraming maraming salamat naman po sa inyong oras na inilaan sa Pinilakang Lakbay. Basta lagi po tayong positive vibes, good vibes. God bless. Ingat po lagi. Magandang araw. Laban na!